Magluto kog latik, mga kalami, oh. Himo ko kanang lunok, mga kalami ba, kay maghimo kog kaning biko. Tapos mao ni akong kuan, mga kalami, okay, mao ni topping nako ni, mga kalami. Mao na ni, mga kalami, maghimo pa ko, mga kalami. Mao ni ibutang dito, mga kalami, akong ibutang ani, mga kalami, sa kuan. Mikos-mikos ang mga kalami, magbiko ko, mga kalami, pero puti ang iyang kuan ani, mga kalami. Iba ni kay iubin man ako ni, mga kalami. Mao na ni, mga kalami, iubi na nako ni, mga kalami. Ako ni siyang i kuan, mga kalami. Oh. Is kanang lapad-lapad, mga kalami ba, kanang Bisaya ning istorya, mga kalami, kana. I-plat-plat pud nato, mga kalami, oh. Na, mga kalami, no. Plat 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 plat. Sa ako parehas akong ilong, mga kalami, nga plat. <laughs> Na, mga kalami, na unya na, mga kalami. Puno na ko ni, mga kalami ba, kay para lami kayo, mga kalami. Puno-puno na to, mga kalami, kay. Ang sobra-sobra ni, mga kalami, amo ako, mga kalami ay sa mga tilaw pud niya ang lapad og nawong, mga kalami, ay. Isa mga kalami. O, mao na ni, mga kalami, magkuan ako, mga kalami, maghimo na kog topping ani, mga kalami, toppings. <laughs> Ah, latik, latik sa lubi. Mao ni oh, mga kalami, oh, pati lami ani, mga kalami, oh. Pak, lami kayo, mga kalami. Sunod, mga kalami, mao na ni, mga kalami, ako na ni itopping, mga kalami, oh. Bang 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 bang. Ping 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 ping. Mao na ni, mga kalami. Na akong itopping, mga kalami, no. Anak ko na ko na, mga kalami, para lami gyud kayo siya, mga kalami, no. No, sige lang. Ana mao na siya, mga kalami. Na murag ko gadula-dula ni, mga kalami, no.
For the final touch.
Pagkahuman, mga kalami, ano, ping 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 ping. Ping ping ping. <laughs> Tago din.